Kwento ng totoong karanasan at babalang hindi mo dapat baliwalain. Hindi ito kathang isip. Ako mismo ang nakasaksi. labing-siyete anyos lang ako noon. Galing Baguio, bakasyon sa probinsya. Excited kaming makauwi. Sariwang hangin, tanawin ng bundok at rice terraces. Ang ilog kung saan kami namimingwit nung ako ay bata pa. Simpleng buhay, pero napakagaan sa puso. Pagdating sa bahay, sinalubong kami ni inay ng nilagang kamote at mainit na kape. Saglit lang, bagsak agad ako sa pagod. Pero pagdating ng gabi, may tahol ang aso, may kumakatok. Kailangan ka namin sa kabila, sabi ng kapitbahay namin. Halatang kabado. Sumama ako. Pagdating namin sa kabilang bahay, may umiiyak. Pero teka, batang umiiyak, pero boses matanda. Boses yan ng lola naming namatay, bulong ng kamag-anak. Hindi ako makapaniwala. Mainit ang gabi pero balot na balot ng kumot yung bata. May kagat ng langgam sa buong katawan. Nakapikit ang mata. At nung dumilat, puti lang ang makikita, walang itim. May nagrorosaryo, pero walang epekto. Tinawag nilang isang mambunong, albularyo, pari-parihan ng mga pagano. Sino ka? Tanong ng mambunong. Ako ang lola nila, sabi ng espiritu. Nilalamig ako. Maraming langgam. Hukayin niyo ang aking bangkay. Palitan niyo ang kumot ko. Ilipat niyo ako sa ibang lugar. At sinunod nila. Hinukay ang bangkay, pinalitan ng kumot, inilipat sa bagong hukay. Pero hindi pa doon natapos. Nagugutom ako, sabi ng espiritu. Kumatay kayo ng baboy. Tatlong baboy ang kinatay. Umalis ang espiritu. Pero pagkalipas ng dalawang buwan, bumalik siya at panibagong hiling, may bagong kapalit. Hanggang sa naubos ang pera ng pamilya, na ipagbili ang mga lupa para lang matugunan ang gusto ng espiritong nagpapanggap na kaluluwa. Mga kapatid, Ganyan kalinlang si Satanas. Gagayahin ang boses ng mahal mo sa buhay, gagamitin ang takot mo, gagamitin ang paniniwala mo sa pamahiin. At kung hindi ka, at, wa- at kung wala kang pananampalataya kay Jesus, paglaruan ka ng demonyo. Tanong ko sa iyo ngayon, gusto mo bang paglaruan ng masamang espiritu o gusto mong man- mapalaya sa pamamagitan ng Panginoong Jesus?